Sagutin mo muna, yung iba kasi kala mapanumbat si Kris.
Yeah.
Ay, teka ha, ire-recall ko kasi 10 consecutive years ako nasa kanya.
'Pag nagalit siya o nagkaroon kayo ng problem.
As far as my memory is concerned, wala akong natandaan na nanumbat siya.
Oo, talaga, oo. Oh, pero
Oo, kasi never naman niya akong sinumbatan or never ko namang narinig siya ng nanumbat siya.
oo. Oo, ako wala rin, oo.
Parang wala, ewan ko lang ba ewan kasi hindi naman kami nag-away. Ewan ko lang kung yung ibang taong nakaaway niya na wala ako doon na hindi ko narinig.
Oo.
Pero kung ako, wala akong narinig.
Pero yung ano talaga, very vocal siya, 'di ba, 'pag may something.
Ah, oo, tsaka oo.
O sasabihin niya kasi ako the first time I met her, hindi kami gano'n kaano. Tapos sa second time, sabi niya sa akin, the after nakita niya, nabasa niya yung sinulat ko, You know what, I like you na. Kasi before, the first time I saw you, you made sumangot to me." Sabi talaga ni Kris. 'Di ba gano'n siya? Straight, oo, diretso.
Tsaka maano yung memory niya.
Tsaka ano siya, what you see is what you get.
Oo.
'Pag gusto ka niya, talagang she'll go out of her way para ka tsikahin.
Oo.
Pero 'pag hindi ka niya gusto, she won't even look at you, not even a second.
Yeah. Oo.